Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa Sign of Gemini in May twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast o susundan ng career at money, relationships or love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, simulan natin sa inyong general forecast. Okay? General forecast. Nine of Wands in reverse. The Moon. Eight of Swords. Ace of Wands reverse. And Nine of Cups. <clears throat> So, Gemini, uh, nakikita ko dito sa inyo na pagdating sa May twenty twenty-four, you have the energy of Nine of Nine of um, Wands. So, ang, ang feeling nito sa akin is parang siguro may parte o may nangyayari sa buhay ninyo ngayon na parang hindi kayo masyadong comfortab-, comfortable, hindi kayo masyadong, medyo alanganin yung feeling eh, na parang, parang ano bang gagawin ko? Ay, gagawin ko na ba to? Gagawin ko na ba yan? Um, may mga bagay na parang, uh, alanganin na hindi mo, hindi mo sure paano ka kikilos. So, so parang, parang kasing may nangyari in the past na parang, parang natakot ka or parang kang masyado kang na, nagkaroon ng pag-aalinlangan. Yun nga, nag-aalang-, nag-aalanganin ka. So, may nangyari before na parang hindi ka, hindi ka tuloy sure kung anong gagawin mo. Pero sa May twenty twenty-four, nakikita ko sa inyo, there is this opportunity for you to actually break away o parang ma- kumawala ka doon sa, uh, kumawala ka doon sa pagkaka, yung pag, alam mo yung pakiramdam na parang wala kang choice, magkakaroon, makakawala ka din doon in May twenty twenty-four. Magkakaroon ka din ng parang moment na feel mong pwede ko na palang gawin. May, may ano ka na pala, may choice ka na, may, may, kala, may kaya ka nang gawin. So, ang advice sa inyo is the Ace of Wands in reverse. So, siguro sinasabi dito, Maghinay-hinay muna, alam mo yun, huwag ka masyadong munang maging, kumbaga, kung yung emotions mo talagang gusto nang lumabas, <laughs> kailangan mo munang i-keep muna yun. Kumbaga, just be kalma. Huwag ka masyadong mag-, maging excited sa mga bagay kasi baka minsan sa sobrang, sa sobrang gusto mong magsalita, sa gusto mong ilabas yung opinion mo, may mga, may mga makasakit, ganyan. So, baka makasakit ka or baka may mga masabi kang hindi masyadong bet ng ibang tao, okay? So, ang pwedeng mangyari sa inyo, uh, ang, ang most likely outcome is the Six of Cups in reverse. So, nakikita ko dito na may mga maturity na pwedeng mangyari. May mga bagay na, uh, galing in the past na parang siguro na nagagawan siya ng paraan. But there is a lot of growth na nakikita ko sa inyo rito. Okay? So, simulan na natin ang next, ang next natin is career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Wag, uh, like and follow. Pag kayo ay nasa F-, Facebook, wag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang umikot sa community natin. Okay, career and money. Okay. <clears throat> So, a lot of, com-, uh, pagdating sa career and money ninyo, Gemini, there is a big change na nangyayari sa inyo. Ang daming pa, ang pagbabago na parang nagsisimula sa, nagsisimula ito sa parang feeling na hindi mo, hindi ka nakakapag, na hindi mo kontrolado yung, yung past mo, na parang merong, merong part doon na parang naramdaman mo siguro na hindi ka masyadong, ah, makagalaw dahil kulang yung pera mo or dahil wala kang control pagdating sa pera, alam mo yon? So, andun yung pagbabago mo eh, na parang yun yung point, yun yung naging, naging point of, uh, uh, change na gusto mong baguhin, na gusto mo nang magbago. Two of Cups, uh, nakikita ko rito na, uh, merong, meron ka pwedeng makausap or pwede kang maging, maging may taong pwedeng sum- sumalubong sa'yo at sabihin na ito yung gagawin natin, ito yung ganito, na parang napaka, napaka-chill lang niya, napakasaya lang niya, na parang okay, parang napaka-fair. Tapos, ang advice sa inyo, Gemini, is to be, to have that energy of the King of Pentacles. Na tignan mo sa sarili mo, ano ba yung ikaw na gusto mong maging? Imagine mo siya na parang, ano ka ba? Mayaman ako, marami akong pera, may control ako, may ganito ako. Hanapin mo yung ideal na yon na gusto mo for yourself. And yun yung i-embody mo, yun yung isipin mong ikaw na ngayon. Okay? Kung kaya mo yun gawin, ang, ang most likely na pwedeng mangyari sa inyo, uh, or most likely outcome for your for the month of, uh, for, for you is yung Ten of Swords in reverse. Hindi ka matatalo. Hindi ka matatalo kasi nagagawan mo ng paraan na yung mga, uh, pangyayari, yung mga situations, kaya mong gawan ng paraan. Okay? Yun yung nakikita ko rito sa inyo. So, relationships and love life. Relationships and love life. Eight of Discs. The Tower. Justice. Wheel of Fortune. And the Hermit. Okay. <clears throat> So, Eight of Discs. Uh, yun yung, itong pinagmumulan ninyo ngayon eh. Uh, parang, meron ka bang pinagtatrabahuhan, pinagtatrabahuhan when it comes to your relationship? Uh, binibigyan mo po ito ng oras, alam mo yon, parang nag, nag-e-effort ka, nagbibigay ka ng time to, to act, to, for, on something in, in one part of your relationship, no? In the past kasi alam mo yung ano eh, alam mo yung feeling ng, ng parang nasisira siguro yung relationship mo, or parang na, na parang alam mo yung feeling na parang nagbibigay ka ng, alam mo yung parang minsan hindi mo na pagbigyan ng, hindi mo siya na, hindi mo nag, may mga bagay na hindi ka nagawa in the past na parang na ngayon na-realize mo na parang importante pala siya. So yun, alam mo yung pak, alam mo yun eh, alam mo yung, alam mo yung, uh, pangyayaring ganon, familiar ka. So parang ngayon, may, may mga bagay na parang chine-change ka. So when it comes to, uh, relationship in May, nakikita ko that there is somebody, or this can be you, na parang napaka-fair. Parang talagang, parang, parang pag may nangyayaring something, oh, dapat ganito, dapat ganyan. Pag, kumbaga may taga-balanse. Yun yung nakikita ko. And pagdating naman sa advice mo, Wheel of Fortune. There are so many things na pwede mong gawin. There are so many things na pwede mong piliin. But Para naman kasing walang right or wrong somehow, pero kasi trust mo yung instinct mo kung sino, alin, alin ang paggagawin mo, alin yung pipiliin mo. Hindi ko sinasabing mamili ka <laughs> ng iba, ng tao, but I mean, ano yung choice na gagawin mo? Okay? Um, ano yung, kumbaga madaming pagpipilian, madami kang pwedeng gawin, pero ano yung choice na gagawin mo, importante yun kasi yun yung mag, mag-shape sa future mo. Kung kaya mo yun gawin, alam mo yun, mas, mas makikilala mo pa ang sarili mo and paano ka sa relationship ng ibang tao, makikita mo yun sa sarili mo. And yun yung more of parang, more than the relationship with others, this is your relationship about yourself. Yes, may kinalaman sa relationship ng ibang tao, pero nakikilala mo din ang sarili mo, kung paano ka nag, um, kung paano ka gumagalaw or nakikipag, uh, halubilo sa ibang tao, makikilala mo yung sarili mo ng mas mabuti. Okay? So, punta, punta tayo sa advice cards. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Uh, kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay? Isa pang advice card. Kung bago po kayo dito sa channel ko, comment down below. Gusto ko pong malaman ilan po yung mga bagong, bagong nanonood. Okay? Positivity, positivity, faith, and optimism. Your, you open the doorway to positive experiences and opportunities with your positive expectations and energy. Do not allow negative energy or temporary setbacks to interfere with the path that you are on. Keep the faith and keep going. So, maraming nangyayari sa inyo na parang talagang nagbubukas daw ng mga magagandang opportunities. Uh, pero hindi ibig sabihin nun na lahat magiging uh, maganda na maganda, magiging positive lang lahat. May mga, may mga temporary din na mangyayari na parang, ah, ang hirap naman nito, ganyan. So just push forward lang, okay? Push mo lang daw yan. <laughs> Past life, gifts, and review. So may mga pwedeng mangyari sa inyo na parang somehow may kinalaman sa past life ninyo. Or baka may, kung hindi kayo naniniwala sa past life, baka may kinalaman sa mga nangyari na before na parang ngayon, binabalik sa inyo para magkaroon kayo ng uh, liwanag. Or parang magkaroon kayo ng parang some kind of realization or learning. Or parang, alam mo yon, kung may nagawa ka dati, ang example nito is, may nagawa kang hindi maganda sa ibang tao, na-encounter mo yung same situation kasi may ibang taong gumawa sa inyo. At na-realize mo, mali pala yung ginawa mo. Ganon.
Loneliness. When you stop fearing your aloneness, you stop settling for less than you deserve. May I embrace and love my solitude, and that's when kindred spirit can finally come. So, wag ka daw matakot na pagka minsan may feeling mo alone ka, mag-isa ka lang. Kailangan mong panindigan, kailangan mong gawan ng sitwasyon, kailangan gawan mo ng uh, solusyon, yung parang magkaroon ka ng sarili mong kumpiyansa sa sarili. And that's the time na parang mahalin mo yung sarili mo para magkaroon ka ng mga tulong. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.